Nilagay niya ang tatlong pagong sa kawali na malaki. At saka yung eel, nilagyan niya ng ice. Pinagsama-sama niya yung pagong at saka yung eel. Eel. Ano ba? Eel. At saka, nilagyan niya ng royal. Uy, nabuhay pa ang pagong, kawawa naman, uy. Tinakpan niya. Masarap na yan kasi royal yung nilagay niya. Ah, para mamatay. Para mamatay yung eel at saka yung pagong. Yan lang pala ang pangpapatay ng pagong at saka eel. Nilagay niya sa kumukulong tubig, nagpakulo siya ng tubig, nilagay niya yung pagong sa kumukulong tubig. Kinuha na niya, pinakuluan lang niya. Kinuha na niya yung pagong at saka binalatan yung pagong. Malambot lang pala, madali lang pala siyang tanggalin, no? Ayan, tinanggal na niya yung bahay ng pagong. Inislice na niya. Pati yung ano, bahay ng pagong, lulutuin niya. Nakakain pala pati bahay ng pagong. Yung shell niya. Hindi sila naawa, no? Inislice na niya yung eel. Paano ba kasi i-pronounce, ano yung eel? Basta yung eel na yun. Hindi pa ako nakakain ng isda na yan. Ang tawag sa amin yan ay, ano yun? Ayan, nag-slice na siya ng lemongrass, luya, sili na pula. Ano yung, anong limon, ano, dahon ata yun ng limon. Nagpakulo na siya ng mantika. Nilagay yung bawang. Nilagay ang bawang. Ayan, nag-fried ng bawang. Lahat ng mga rekados nilagay na niya. Yung dahon, yung sili, yung lemongrass, at nilagyan ng tomato paste. Anong klaseng luto to? Hindi ko alam. <laughs> Asin, bitsin, harina, di ko alam harina ba yun, at saka patis. Mahilig talaga sila ng patis. Kahit may sabaw, kahit sabaw may patis. At saka yung eel, nilagay na niya eel. Ano ba? Paano ba? Adobo.
Nilagay yung, di ko alam kung anong dahon yan. Ah, mint. Mahilig sila ng mint. Adobong eel na may mint. Oh, ayan, luto na. Yummy. Amoy eel na yan. Ay, amoy eel. Amoy mint na yan. Oh, kainan na.